Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. <laughs> Kilala niyo po ba yun mga kababayan? <laughs> Yung, uh, ito kasi, <laughs> pagkatapos po ng uh, naging resulta ng uh, sinagawang pagdinig sa Senado tungkol nga po dito sa Article of Impeachment at uh, nalaman yung naging desisyon, eto, nagpa-press conference kaagad itong uh, mamang ito mga kababayan. <laughs> At ito sinabi niya, ito sinabi niya, magbibigay lang tayo ng reaction dito sa mamang ito. Ito, ito, ito. Taga-konsinti at taga-kubli. Yun ang uh, matibay na <laughs> sinabi niya eh. Binatikos ni Akbayan Representative Perci Cedaña, Perci Cedaña, ang Senado matapos i-archive ang impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte. Anya, ito'y malinaw na pagtalikod ng Senado sa kanilang tungkulin sa taong bayan. Anong pagtalikod sa tungkulin sa taong bayan na sinasabi mo? Ikaw lang yata ang taong bayan. Huwag mo kaming idamay dyan. Sa taong bayan na pinagsasabi mo. Ayusin mo muna. Siguro, siguro ang pinakamabuting gawin mo muna, Congressman na uh, uh, Perci uh, Cedaña, eh, ayusin mo muna yung isinampang kaso sa'yo ni, ano, nitong mga kasama ni Attorney Topacio. Bago ka magkukuda-kuda dyan. Oh, eh, eh, eto, panoorin natin to, ha, itong uh, sinasabi niya mga kababayan. Ha, ta, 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 panoorin natin, tsaka tayo magbibigay ng komento. Ha.
Nakakahiya. Nakakahiya itong pagmamadali ng Senado. They chose to surrender their independence and willfully abandon their constitutional mandate. Today, the Senate decided to become a Duterte Senate. Sa
Ano daw mga kababayan? <laughs> Ano daw po? Nakakahiya daw, nakakahiya. Eh mukhang siya yata. Siya po yata yung nakakahiya mga kababayan eh. Nakakahiya po yata itong taong ito mga kababayan eh. <laughs> Oh, tinawag pa niyang uh, Duterte si Senate yung uh, Senado mga kababayan. Parang <laughs> ano kaya nakain ng taong ito mga kababayan? Hindi kaya nakakain ito ng uh, abal-abal mga kababayan? <laughs> <laughs> Tuloy natin. <laughs> Tuloy natin, tuloy natin. Ano ba?
Sa pagtalikod ng Senado sa kanyang tungkulin, nagsilbi itong taga-konsinti at taga-kubli ng mga krimen ng Vice Presidente.
Hmm. Hmm. Nagsilbi daw taga-konsinti, taga-kubli ng krimen ng Vice Presidente. Kung ano-ano pinagsasabi nito. Mga kababayan, sinabi na nga doon sa napakarami na nga paliwanag, malinaw naman mga kababayan. Pero hindi ito matanggap ng taong ito. Hindi ko alam kung magkano na natanggap ng taong ito, kung bakit. Tingnan nyo nga yung mukha niya. Tingnan nyo nga yung itsura. Ayan oh. Dapat sana ayusin muna nito ang mukha niya. Ba? Eh, ikaw ka kadya siya, sobra ka naman. Oh. Ah, hindi naman. Nagbibigay lang tayo. Eto, to, to, tuloy natin, tuloy natin, tuloy.
Ang pandarambong ng six hundred twelve million pesos ng confidential funds at ang
Dumami na naman ah. Dumami na naman <laughs> mga kababayan. Sabi doon sa isang pahayagan, one hundred twenty-five million. Ngayon naman, six hundred million na naman daw. Ano ba talaga, kuya? Ano ba talaga? Ah, tuloy natin, tuloy natin.
lantarang pang-aabuso sa kapangyarihan.
Mm. Mm.
Their disgraceful decision is a betrayal of the Constitution, a betrayal of the will of the people. This may have delayed our hopes for accountability and justice,
Stop muna natin doon. A betrayal of the will of the people. Anong will of the people na sinasabi mo? Parang tatatlo lang yata kayo na people eh. Sino kasama mo? Si Diokno. Sino pa? Si uh, Laila De Lima. Yan, yan ba? Yan ba ang people na sinasabi mo? O, kasama nyo na si ano, si Senador Risa Hontiveros, yan. Tito Sotto, Bam Aquino, Kiko Pangilinan. Sino pa ang uh, people na sinasabi mo? Yan ba? Yan ba yung mga will of the people na sinasabi mo? Lilimaya lang yata kayo. Ah, tuloy natin. May comedy tayo ngayon.
but it has not ended it.
Mm.
Sa dulo, hindi pa rin nakakalusot si V P Sara Duterte sa kanyang mga pananagutan.
Mm. Mm.
Patuloy na magbabantay at maniningil ang taong bayan. Tuloy ang laban.
Patuloy na magbabantay at maniningil daw ang taong bayan. <laughs> Laging taong bayan ang sinasa... Tinan mo ang...
Parang hindi taong bayan to eh. <laughs> Mga kababayan, wala lang uh, ibang uh, namutawi sa kanilang mga bibig kundi taong bayan, taong bayan, taong bayan. Eh, tatatlo lang naman sila at lilima lang naman sila. <laughs> Pambira itong mga taong ito, hindi maka hindi makamove on itong mga taong ito, mga kababayan. Natapos na ang lahat-lahat at uh, nagdesisyon na ang Korte Suprema, pati Senado, mga kababayan. Eh, ito pa rin at kuda pa rin ang kuda at patuloy pa rin ang kanilang mga protesta, mga kababayan. Ano kayang gagawin natin itong mga taong ito na nakakain ng abal-abal, mga kababayan? <laughs> Tuloy natin.
Tuloy ang laban.
Uy, tuloy daw ang laban, tuloy ang laban. Yun, natatapos na dun yun, mga kababayan. <laughs> Natatapos na dun yun. Eh, ano ito, mga kababayan? Itong mga taong ito ay uh, hindi ko alam kung bakit naging congressman itong mga ito eh. Eh, kung ikaw ay mambabatas ka at hindi ka marunong sumunod sa batas o gumalang sa batas, lalo na sa ta- kataas-taasang hukuman na sabi ni Senator Lito Lapid kagabi. Alam nyo, si Senator Lito Lapid, siya ang pinakamay mahaba. Siya ang pinakamahaba ng eksplanasyon sa kanyang boto na yes, mga kababayan. Inabangan ko talaga eh. Inabangan ko talaga si Senator Lito Lapid na tumayo eh para magsalita. Pag nagsalita si Lito Lapid, sabi ko si Senator Lito Lapid, ay yari na. Tapos na ito pag nagtumayo yan. Tumayo, mga kababayan. At nung nagsalita na siya, mga kababayan, at uh, ipinaliwanag niya yung kanyang boto, napakahaba, mga kababayan, napakahaba. Eto, to, to, pa, panoorin nyo para <laughs> makita nyo yung sinasabi ko. Ayan, eto, to, panoorin nyo.
Mister Secretary.
Senator Lapid.
Senator Lito Lapid is recognized.
Mister President, uh, rinirespeto ko po at ginagalang ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Salamat po.
Maraming salamat, uh, Senator Lapid. Uh,
Oh, di ba napakahaba? Ano, na, oh, nakapag, naghintay ba kayo ng matagal? Na, nakapanood ba kayo ng matagal, mga kababayan? Di ba? Eh, yung mga kababayan. Etong mga taong ito, mga kababayan, hindi ko malaman kung ano ang gusto nilang palabasin. Eh, napakalinaw naman ang paliwanag. Pwede pa naman silang maghain ng impeachment. Kaya lang, sumunod sila sa proseso. Meron kasing proseso, mga kababayan eh. Hindi pwedeng uh, uh, pagsama-samahin sa isang taon yung uh, maraming uh, impeachment complaint. Isa lang dapat. Eh, lumabag sila sa rules, mga kababayan eh. Hindi lang tatlo, apat na impeachment complaint ang kanilang ipinail.
Eh kung gusto nila, patap-, tapusin nila yung isang itong taong ito sa February, pwede na naman mga kababayan, pwede na naman. Kayo, ikaw, ayan. Damihan nyo. At uh, siguro, uh, bago nyo ihain yung impeachment complaint sa February six ba yon? February six? O August six? Ah, February six. February six. Ah, ah, basta, sa susunod, eh, katulad ng ginawa nyo nung nakaraan na pinamisahan nyo, baka, baka sakali ay mas maging mabisa yan na mga kababayan. Eh, pinatatawa ko lang kayo mga kababayan. Itong mga taong ito ay uh, hindi dapat pakinggan. Baka meron sa inyo nanonood pa dyan, ha? Eh, mga pinagsasabi ng mga tao na yan na eh kung sarili nga nila hindi nila maayos mga kababayan, paano pa kaya ang bayan na maaayos nila mga kababayan? Eh yun lang mga kababayan, pinasaya ko yung, <laughs> pinasaya ko lang po yung araw nyo ngayon at uh, <laughs> sana ay uh, naguluhan, <laughs> nasiyahan kayo. Eh kahit papaano ay tumawa kayo habang nanonood kayo sa ating content ngayong umaga. Hindi lang puro seryoso <laughs> yung content natin. Kailangan may konting comedy rin tayo mga kababayan. <laughs> At uh, maging masaya ang araw natin mga kababayan. Eh, Beno, hanggang doon lang ang aming mga karumal-dumal at walang kwentang mga content mga kababayan. <laughs> Ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa abroad. At uh, meron pong nagpapabati pala rito. Muntik ko nang makalimutan mga kababayan, merong nagpapabati rito eh. Naku, hindi ko na makita. Ah, sa next video na lang. <laughs> Sa next video na lang po, yung ano, hindi ko na po mahanap po eh. Eh kung sino man yung nagpapabati po dyan. Ayun, binabati ko po kayo ha. Okay, magagalit po sa amin ha. Next time, isusulat ko na. Ah, ay, pasensya na po, pasensya na po. Eh, yun. Ah, uh, yun lang.